So Idol John Lester, no, since na tropa mo naman yung may-ari nito, uh, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan niya na Rigid M T B? Uh, yun nga, first time na ako nakakita ng brand ay, anong basa nito? Raleigh?
RALEIGH po.
Raleigh ba?
Apo.
Ah, parang Raleigh, parang Raleigh eh.
Apo.
<laughs> Parang Raleigh yung pagkabasa ko, no? Uh, ang model ito is Race Team, no?
Race team.
Yun, Raleigh, Raleigh o Raleigh na yun, Race Team na X C Hardtail Mountain Bike Frame.
Rayleigh. Rayleigh Race Team po.
Ito yung coal, coal na aluminum. Universal size or one size fits all. Uh, ito kanya M T B rear derailleur. Ito yung ano, no, twelve speed na si ano na L two A X, no. Ah, uh, magka, ito lang yung iba.
Ah, yan lang po.
Kaya malamang ano, medyo hirap ka sa shifting, no.
Apo. Nagmi-miship po siya ng dalawang beses.
Mm, kasi nga twelve speed to eh.
Apo.
Eh uh, yung kabuuan ng drivetrain mo kasi pang ten speed.
Ah.
Ah, uh, Kenda, Kenda Small Block eight na twenty-nine by one point nine five na wire bead na wire bead na X C tire. Uy, ang taas pala ng requirement ng P S I, no, no, yung recommended tire pressure hanggang eighty pala, no.
Apo. eighty.
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabudget naman natin itong Rigid M T B ni Idol John Lester Advincula. So Idol John Lester, sabi mo hindi pala sa ito, no?
Apo, hindi po.
Ah, sino may-ari nito?
Si Rod po. Rod Ogayon.
Rod Ogayon.
Apo.
So ikaw muna yung gumagamit ngayon, no?
Apo, pansamantala kasi schooling po siya.
Ah, okay, nag-aaral pa. Eh, ikaw, anong kailan ang pasok mo?
Sa twenty-two pa po.
Ah, August twenty-two, no?
Apo.
Iba pala, eh, no? Iba na yung bakasyon nyo, di katulad nung sa amin kasi ano yung bakasyon namin dati nung mga nineties at saka early two thousands, mga ano eh, summer eh.
Apo. <laughs>
Sa inyo, ah, ganun sa amin eh, no?
May ano, April, May po, ganun.
Nag-iba na, no? So, i-check natin ngayon yung specs ng uh, Rigid M T B na to. Kaya mag-start na tayo. So, Idol John Lester, no, since na tropa mo naman yung may-ari nito, uh, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan niya na Rigid M T B?
Apo, ito po yung una niyang M T B na ginamit para mag-ride lang po, ganun.
Okay. Paanong ride? Pang ano? Pang long ride 'yon?
Pang long ride po.
Mm. Eh, yung may, yung may-ari nito ginagamit, nakaranas na ba ng Criterium na M T B crit?
Hindi pa po. Hindi po talaga siya na kumakarera.
Ah, hindi pa. Oh, pero ikaw naman, since na ikaw naman ngayon ang gumagamit ito, saan mo regular na ginagamit to?
Sa long ride din po.
Mm. Pwede ba may isa, ano, may share sa amin kung saan ka naglo-long ride?
Sa ano po, Sampaloc, Rebpal, Nueva Ecija, ganun. Benguet, Benguet po yung pinakamalayo.
Ah, yung sa Baguio.
Apo.
Ayun, so yun, yun nga yung general background sa rigid M T B na to, no? So mag-start muna tayo sa X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ah, uh, yun nga, first time lang ako nakakita ng brand ay, anong basa nito? Raleigh?
Rayleigh po.
Raleigh ba?
Apo.
Ah, parang Raleigh, parang Raleigh eh.
Apo.
<laughs> Parang Raleigh yung pagkabasa ko, no? Ah, ang model ito is Race Team, no?
Race team.
Yun, Raleigh, Raleigh o Raleigh na yun, Race Team na X C Hardtail Mountain Bike Frame.
Rayleigh. Rayleigh Race Team.
Ito carbon fiber to, no?
Apo.
Mm. May, may idea ka ba kung saan niya in-order to?
Ano, ang sabi lang po sa akin ng kaibigan ko, yung ano daw po, galing po siyang Malaysia.
Ah, Malaysia.
Apo.
So try ko kaya try ko i-ano, i-search sa internet kung ano klaseng carbon fiber to kasi may tinatawag na Toray seven hundred, Toray eight hundred, Toray one thousand. So ilagay ko na lang sa screen just in case na may mahanap ako, no? Ah, ano to, pag twenty-seven, twenty-nine?
twenty-nine po, na small.
Yo. Ah, small, no? Ayan, small. Ah, sinukat ko yung seat tube na to, nasa fifteen point five inches. Then tapered yung head tube, no?
Apo, taper po.
Tapos ayun, full internal cable routing, no? Ah, medyo kakaiba lang to frame na to kasi may mga tornilyo dito, no? Hindi ko alam kung para saan to, no? Eh, may tornilyo. Ngayon lang ako nakita ng ganitong frame na carbon na may tornilyo dito. Hindi ko alam kung saan, ano, anong mount na ilalagay dito. Then, ito pala, no? Yung cable routing naman dito. Dito lalabas, no?
Apo.
Dito, no?
Para sa...
Siguro side swing. Sa side swing na F D.
Apo.
Yan, uh, pang B S A threaded na bottom bracket shell. Pang thirty-one point six, no? Millimeter diameter na seat post. Uh, ano to? Through axle.
Through axle po.
Yan, through axle yung drop out. Then, a disc brake caliper mount naman yan is post mount. Yan, so next naman, ito kanyang M T B rigid fork. Ito yung coal. Coal na aluminum. Universal size or one size fits all. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Uh, yung steerer tube na to, uh, straight or non-tapered. Yun nga, naglagay siya ng adapter para maging compatible dito sa tapered head tube ng RALEIGH Race Team. Uh, quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Uh, next naman sa cockpit, ito yung kanyang handlebar. Uh, Truvativ Haspel na aluminum sixty sixty-one. Uh, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yung lapad nito nasa five hundred eighty millimeters na straight, full straight to, no?
Apo.
Walang back sweep.
Wala pong box sweep.
Uh, yung ano, yung grips nito unbranded.
Unbranded po.
Yun, unbranded, no? Uh, next naman, ito kasi, uh, binasa ko to kanina yung yung brand ng stem na to. Ah, uh, K O O R E, no?
Ah, parang kure.
Parang Kure. Kasi meron kasing brand na Kore, yung isang O.
Yung isang ulam po.
Oh, ito naman double O na ku ano, pagkabasa ko Kure.
Hmm.
Ah, uh, sinukot ko yung haba nito nasa ninety millimeters, then yung angle nito negative seventeen degrees. Ah, uh, yung headset na to na tapered, ito yung sa re, ra, Raleigh, no?
Apo, yan na po.
Na seal bearings. Yung ano nito, yung seat clamp, stock ba rin pa to ng re, Raleigh? Raleigh.
Apo, stock din po.
Yung stock daw to ng Raleigh na ala, ano, aluminum Allen type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Yung ano, yung seat, yung seat post nito, yun din, no, parehas doon sa ano, parehas doon sa stem mo. Ah, uh, kure din, kure na aluminum.
Pati po yung saddle.
Pati yung saddle, no. Ito, itong uh, seat post niya, three hundred fifty millimeter ang haba, thirty-one point six millimeter na taba, na zero setback na may dual bolt clamping system. Yun nga, no. Ito yung power saddle, di ba? Yung short o short power saddle na kure. Uh, may butas sa gitna, malambot and flexible, uh, steel railings. So Idol John Lester, uh, sa paggamit mo nito, ano yung review mo?
Yung ah, ko comfort comfortable naman po kasi ano, kahit man, manipis na yung padding ng jersey ko, malambot pa rin po yung ano niya.
Yung sa saddle, comfort wise. Mm, so maganda yung review niya dito sa kanyang saddle, no?
Apo.
So next naman sa kanyang drivetrain, uh, ito nga, naka nakapambansang drivetrain to, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. And ano nga ulit to na silip to kanina eh. Shimano S L X to eh, pero pang ten speed to eh, no?
six seventy.
Lomo. Yun, Shimano S L X M six seventy na ten speed. Yan, uh, next naman ito kanyang M T B crank. Ah, uh, anong Shimano to? Ayun, uh, Shimano M T five hundred. Kasi may nakalagay dito na M T five hundred tsaka M T five one zero na one hundred seventy millimeter ang crank arm. Na ito Halotech, no?
Apo.
Parang ito yung ano, no, yung yung pagka B C D nito na asymmetrical na ninety-six B C D.
ninety-six po.
Oh, parang ano, no, yung katulad ng Shimano Deore.
Apo.
Parehas eh, no? Ah, uh, ano, ano pa hindi ko na-mention? Ano pala yung bottom bracket nito?
Shimano din po.
Ah, stock din.
Apo.
Tingnan ko nga.
Shimano or
Shimano ba to? Kasi walang nakalagay na brand, no? Tingnan ko maigi ito, tapos ilagay ko na lang sa screen ko anong model niyan. Ah, uh, etong ano, yung uh, road bike clipless pedals mo, anong brand ito?
Sagmit po.
Parang Sagmit R two, no?
Apo.
Uh, na R B clipless pedals. Yung kanyang M T B chainring na one by narrow wide na rounded, ito yung pambansang brand na Decas na thirty eighty na ninety-six B C D na asymmetrical din.
thirty-eight.
Ah, uh, ano pala, anong nangyari dito?
Sa ano po yun, yung natanggal po yung chain ring. Pag tinatanggal po.
Ah, okay.
Oo nga no, parang ilang, ilang chainring bolt na lang to.
Isa na lang po.
Isa na lang. <laughs>
Oo, alam po na may hari yan.
Ah, isa na lang no.
Opo, isa na lang po yan.
Ano nangyari di ba nawala yung iba?
Ah, yun po yung hindi ko alam sa may-ari.
Ah, buti di ka, buti di natang, buti di, buti kumakapit pa to ng mai, ano no.
Kaya ano, tinatanong ko. Maano, masikip naman po.
<laughs> Ah, masikip naman no.
Naahon pa ng sampalok kahit papaano.
<laughs> Matibay na, matibay yung tornilyo, <laughs> isa na lang eh no.
Matibay naman po yung tornilyo.
<laughs> Ayan, so next naman ito kanyang chain. Ano to eh, Shimano H G, ayun, H G seventy-three, ten speed to no.
Apo, ten speed po.
Ito, nasilip ko yung lock ring nito eh. Ito yung Sunshine S C no.
Sa, apo.
ten speed na eleven forty-two T.
Apo.
Ah, uh, ito kanyang M T B rear derailleur. Ito yung ano no, twelve speed na si ano na L two A X no. Ah, uh, magka, ito lang yung iba.
Ah, yan lang po.
Kaya malamang ano, medyo hirap ka sa shifting no.
Apo. Nagmi-miship po siya ng dalawang beses.
Mm, kasi nga twelve speed to eh.
Apo.
Eh yung, uh, yung kabuuan ng drivetrain mo kasi pang ten speed.
Apo.
Ayun, so next naman sa wheelset naman niya, ito yung kanyang gulong no. Ah, uh, Kenda Kenda Small Block eight na twenty-nine by one point nine five na wire bead na wire bead na X C tire. Uy, ang taas pala ng requirement ng P S I no, no, yung recommended tire pressure hanggang eighty pala no.
Apo. eighty.
Hanggang eighty P S I. Ito naman kanyang M T B rims na twenty-niner. Ito yung Kure din, di ba?
Apo, kure din.
Kure na aluminum double wall thirty-two holes.
Apo.
Yung spokes and nipples stock din ng Kure, no?
Apo.
Kasi ayun na yata to, no? Buong wheelset, no?
Buong wheelset po.
Ito kanyang stock na M T B hubs D H Q. So wala akong, uh, hindi mo alam kung ilang poles, no?
Hindi ko po alam kung ilan.
Uh, tignan natin, patunogin natin. Kung baka ano, baka may idea tayo kung yung ingay nito, kung mahuhulaan natin kung ilang poles. Hindi, lakasan mo. So sa tingin ko parang two to three poles eh, no?
Apo.
Yan, so yun nga yung tunog ng D H Q M T B hubs kapag naka free wheel. Dala sa lang sa kanyang rotors. Eh, ano pala? <laughs> Hi, ano? Brake set pala, I'm sorry. Ayan, pambansang brake set na Shimano M T two hundred, hydraulic brakes and dual piston.
two hundred.
So lasa lang sa kanyang rotors. Pawak nga, idol. Para makita ko yung ano. Ano to? Stock ng ano? Ah, uh, Kure din ba to? Kasi ito bang rotors mo kasama dito, no?
Ah, hindi po. Magkaiwalay po. Kasama sa brake set nung binili po.
Ah, un okay, unbranded pala to, no? Unbranded na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas sa fixed type and bolt type disc brake rotors. So idol, may idea ka ba kung magkano yung total cost na ginastos ng tropa mo dito?
Ma'am, wala po. Hindi, hindi niya po nasasabi sa akin kung magkano nagastos niya ng buo.
Ah, di niya ano, no? Hmm, so unknown, no?
Opo.
Pero yung timbang nito, tinimbang ko to kanina, nasa ten point nine
ninety-five.
three ninety-five, no? Kilograms, magaan-gaan na rin kasi siguro kung wala yung tapalodo dyan sa likod, siguro uh, less one hundred grams, no? Yan, yan guys, ito nga yung ano to, Ra Raleigh? Relay?
Really?
<laughs> Rayleigh? Yan, sa, sorry ah, kasi ngayon lang ako nakapag ano, hindi ko mabigkas. Re Raleigh Tech Team, uh, Rigid M T B na ang gumagamit ngayon si John Lester uh, Advincula. Yan guys, no, na-bike check na natin tong uh, Raleigh uh, Race Team Rigid M T B ni Idol uh, John Lester Advincula. So kung meron kayo tanong regarding dito sa Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Ah, shoutout po sa may-ari ng bike na si Rodogayon. Tas sa team ko po na A C T at A C S. Yun na po.
Ito yung, ito yung mga ano, kasama nyo. Kayo naman.
Ah, mga tropa po.
Ah, shoutout na kayo.
Shoutout po sa mama ko, di pa ako nakapagpaalam. <laughs>
Naku, papaluin ko na mamaya. <laughs> O, ikaw naman.
Wala, idol.
Ayun. Yan, so salamat sa pag-check ng M T B mo, no? Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Thank you.
Then, uh, don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.